Yan, iwalay niyo yung mga walang laman.
Hala, ang dami.
Ah, sunod-sunod oh. Sa taas, tingnan mo. Yun, oh, sa taas.
Oy, dandanin yung ano, sayang yung nyug ko.
Hindi.
Ano yung bukot? Ayaw mo dala sa kulo ha.
Wait lang, kay nagling magling dakong tiyan.
Paano mo ito mahugasan?
Anong araw ba ngayon, An?
Sabado.
Ano ba ngayon? Sabi niya, ano? Saturday.
Saturday. I'm so happy. Saturday.
Tinanungan ko kanina, sabi Friday.
Saturday. Kauna na yung pati ano?
Saan yung isang kutsara? Akin na yung isang kutsara.
Nandyan eh.
Sakto ko lang na
Pang ano naman?
Tama sa usa. Ha, tama sa usa. Sabihin mo puso, tama na muna.
Hindi, yan din nga yan din sa may ano. Tara ya.
Uy, mahulugan mo ha.
Tama yan, mag-cleanse muna kayo kasi mag-iinom mamaya.
Yung isa bang ano kayo?
Sabi sabaw ni Papa, ano na sayang.
Hindi. Eh, patay mo na.
Ang tigas?
PJ. Dito, gala ng gala dito.
Hindi na bukayo.
Uy, ang mga sabaw.
Apita. Apita na tiba.
Oo, sipon naman talaga. Sipon tawag na.
Mag-inom na muna kayo ng sabaw kay
Kaligara man yan.
Ano yan? Malauhog sa Tagalog.
Grabe ka naman.
Malauhog.
Kadiri.
Binunggahan may baso na.
Yan ang
Dito, dito, dito na. Buhok dito na.
Pinakabaso.
Sipon ang tawag dyan.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Yan.